So, good morning, good morning sa ating mga kababayan, ano, sa ating mga subscriber. So, good morning sa inyong lahat. Siya nga pala, itong bahay na to, gagawin nating room for rent. So, inuuna lang muna natin yung toilet and bath, ano. Isang toilet na luma. Ito gagawin nating dalawa. Dalawa siya kasi itong room namin na ginawa ko is apat. Kailangan natin ng dalawang toilet and bath. So, DIY lang ito, usapang DIY lang ito, ano? Hindi naman tayo eksperto talaga na gumagawa nito. Ginawa lang natin itong DIY kasi wala tayong ganong kalaking budget. Yung budget natin, konti lang. At saka mahilig din naman ako mag-DIY kaya DIY ko lang dahil napakamahal ng arawan ngayon. Pumapalo na ng 700 to 800. Lalo na sa pakyawan. Pag pakyawan naman, pumapatak ng 8 to 1,000 a day. Mahilig naman tayo sa DIY. DIY na lang natin. Tingnan naman natin, hindi man natin ma-perfect ito. Pero pwede na. Pwede na. Pakita na lang natin ito sa kabuuang pag natapos ito, no? Kasi itong ano, ulitin kong bubutasan, kukunik ko ron sa ilalim, kabilang linya. So, tingnan na lang natin. First time natin na gumawa ng ganito. Sana makayanan natin, ano, magawa natin. Manood-nood na lang tayo sa mga eksperto, mga YouTuber na mga panday na magagaling talaga nagba-vlog din. May napapanood ako, kanya-kanya silang diskarte, kanya-kanyang abilidad, kanya-kanyang technique. So, may nakukuha tayong konti, pero may sarili din naman tayong technique o diskarte. Reflex natin itong bahay na to pagkatapos dito, doon na naman sa kwarto. Yan lang naman ang kulang. Ay, may nabili na tayong materyales dyan. Pagkasyahin na lang natin at saka pipinturahan natin, gagawa pa rin tayo ng sariling mga katre nila kasi walang katre pa. At saka maglalagay tayo ng tatlong loan meter. Tatlo. Tapos lalagyan natin ng pintuan. Ito, malaki-laking trabaho pa rin ito. At saka nag-iisa lang tayo. Ang katuwang natin yung ano lang, yung C-clamp, lagi nating dala-dala yon dahil yung tagahawak talaga. So usapang DIY lang ito, no. Eksperto sa mga eksperto diyan, kung may mag-comment kayo na ano, maganda rin naman na may tuturo nyo sa amin na mahilig sa mga DIY lang. Naninibago tayo, medyo hard work to, no. Medyo talagang ano yung katawan ko kahapon, bagbag ng bagbag. Medyo naninibago. So ngayong araw na to, medyo delay tayo ng konti, alas 10 na ng umaga. Konti, kailangan natin ng konting power. Kaya ito, umpisa na tayo ngayon mga kabayan. Ayan na mga kabayan, ano, binagbag na natin. Tapos dito na tayo kumuha sa ano, Dito, lakihan na lang natin yung butas ng, ito yung drainage ng paliguan. Dito, ulitin ko na lang yan. Kasi may butas na, no. Tapos, lakihan ko na lang. Diyan ko na daan yung PVC ng toilet. Dito ko na idaan. Tapos ito, tabi ko na lang. Lakihan ko na lang yung butas. At least may butas na siya. Lalakihan ko na lang. Tapos papalitan ko na yung PVC na yan. Oh. Butas na. Ito so, dalawa yung pagod, nakakahingal. Mabigat kasi yan. Tapos may PVC tayong luma, 3. 3 lang siguro ilalagay natin. Masyadong malaki na yung ano. 4. Yan. Ganyan natin. Tapos yung drainage, yung didos, tabi na lang natin doon sa ilalim. Kasi malambot na yung ilalim. O kaya sa ibabaw. Tapos ganyan yan. Yan. Putulan na lang natin dito. Inihingal tayo mga kabayan. Dahil mabigat itong tawag nito, bara. Yan, itong bara na to. Napakabigat nito. Yan. So, nakakaramdam tayo ng hingal. Dandahan lang. Hanggang at ang importante, yan. Nabutasan natin. Nabutasan natin. Ang hirap, no? Ang hirap, nahirapan ako kanina dyan. Isip ako ng isip kung paano ko siya bubutasan dahil yung dalawang maso ko nasa bahay na iwan sa amin. Eh, madali lang yan pag mamasuhin dahil ang laki ng maso ko. Problema, hindi ko nadala. Tapos iniisip ko, sinubukan ko siyang martilyuhin. Ito martilyo ko, maliit lang itong martilyo ko eh. Saan ba yan? Yan. Oh. Sinubukan ko siyang mamartilyuhin. Eh talagang matigas, matigas mga kabayan, ano. Talagang magkakaroon ka ng muscle pain kahapon. Talagang grabe. Muscle pain. Ngayon, dinahandahan ko lang. Dahil hindi tayo eksperto ng mga ganito eh. Okay lang kung sanay tayo sa mga ganitong larangan. Sisiw na sa kanila to. Iniisip ko paano ko siya bubutasan. Pag na ano na to, na plaster na, na layout ko na, bibili na lang ako ng mga coupling, PVC coupling. Mayroon akong isang length na 3. 3 na lang na PVC ang ilalagay ko. Tapos, bibili na lang ako ng mga fittings na PVC. Kasi meron na ako ng solvent doon. Madali na lang yun dahil sa materials kasi alam ko yung gagamitin dahil bukod sa mahilig kaming lagi kaming nasa site ano, na nagti-tripping, bukod sa nakikita ko roon, nagtatanong-tanong ako.
Eh, mahilig talaga ako mag-DIY kaya may alam ako konti. Bukod doon, may nagkaroon ako ng maliit na hardware dati. Kaya alam ko yung mga basic na mga materials lang. Fittings, lahat ng PVC alam ko yan. Mga porket lang siguro yung mga bago ngayon. Mga bagong materials na ginagamit ay hindi ko na alam yon. Pero nakikita ko siya sa mga subdivision, nagtanong-tanong din ako dahil panibago sa paniningin ko. Pagtingin ko panibagong materialis. Kaya nagtanong-tanong-tanong ako. Kaya medyo mayroon tayong alam konti. Pero hindi naman natin sinasabing alam na naman talaga natin kung paano siya gagamitin dahil hindi naman talaga natin ito yung trabaho natin. So mahilig lang tayo mag-DIY. So alam natin kung anong function doon sa mga materialis na yun. So yun nga ano, mahilig pa rin tayo magtanong-tanong, wala namang mawawala, magtatanong tayo paano siya gagamitin, paano siya ili-layout, paano siya ano. Kung wala kayong idea, manood na lang kayo sa YouTube. Mayroon ng mga eksperto, mga mahilig sa DIY, nagtuturo naman, tutorial sa mga paano i-layout ang mga ganun. Eh ako nanonood din ako. Kung maaari, panoorin niyo yung mga vlog ko. Eh, pare-pareho lang naman yan. Yung natutunan ko sa kanila, eh, pare-pareho na lang yan. So ito sa akin, DIY lang talaga. DIY, pambahay, DIY sa mga sasakyan, yan, mahilig lang talaga ako. Kompleto rin tayo doon, ano. Lahat plumbing, welding, hindi naman tayo eksperto talaga mag-welding. Electrical, may alam tayo konti. Welding, plumbing. Ito, masa. Ito toilet, first time natin to. Sana maganda ito, pagta-tiles. First time natin. Subukan natin mga kabayan. Wala namang mawala. Ito, wala namang mawala. Wala magagalit sa akin, akin ito. Kaya, yan, susubukan natin. Tingnan natin kung kaya ba natin. Alam kong kaya ko to. So, ang importante dyan, kompleto ka sa gamit, kompleto ka sa materials, tools. Yan lang naman. Okay. Yan muna mga kabayan, ano? Ito muna yung natapos natin sa araw na ito. Yan. Nakadalawang patong lang tayo. Kasi lubat na. Yan, tapos bukas na naman yan. Bukas siguro papailan natin to, tapos maglalagay tayo ng gripo dyan para isa lang muna magagamit. Tapos dito, anuhin muna natin dito. Tuloy-tuloy natin to dito. Pag natapos na naman to, ito naman gagamitin. Sa kabila na naman ang titirahin natin. Yan.